Good morning! Welcome to Miranda Family Vlog.
Miranda Family Vlog ah.
Peace. Mga nagsimba na ba kayo?
Hindi na kaya magsimba eh.
Kami, dasal na lang sa gabi.
Dasal na lang.
Pasalamat tayo lagi sa ating Panginoon. Sa mga nagsisimba dyan, mega mega love shout out po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo.
Mabuhay ang Pilipinas.
Maulan na naman ang ating panahon. Ito po ang ating lulutuin ngayon. Yan. Kamansi. Yan, tatlo po yan. Oh. At saka GG na malaki. Wow! Yan ang pares niyan. Native na ulam. Sabay ang ating paglalaba, pagluluto, pamamalengke, lahat ng schedule natin.
Grabe naman daw si Kuya.
Pero hindi naman kami nawawala ng panahon sa Diyos. Ang importante, bago tayo matulog, kumain, magpasalamat tayo sa lahat ng biyaya natin nakakamtan. Ginagabayan niya tayo sa araw-araw. Pasalamat natin yun. Pagdasal din natin yung mga kamag-anak natin, yung lahat ng tao, kasi kaliwat kanan ng ang giyera ngayon sa Middle East. Nakakalungkot na sinisira nila yung isang bayan dahil dyan sa kung ano ba pinaglalaban ng mga yan. Kawawa ang mga sibilyan.
Kaya wala tayong masyadong vlog ngayon kay masyadong busy. Pakidala nga ako ng ano dyan, papamintang powder saka magic. Mga anak ko tulog pa, naglalaba pa. Kamusta na ho yung araw ng linggo ngayon? Ang hirap ng Pasko ngayon guys. Naghihirap yung mga tao. Wala tayong mga handa dito sa Pasko. Hirap talaga ng buhay ngayon. Ang sobrang bigat. Magic lang saka ano ilagay ko yan guys sa prito. Paminta. Ayaw kasi ng anak ko pa palagi na lang yung lasang ganun. Gusto nila iba-iba naman. Kaya pag nagluto ako ng prito, iniiba-iba ko yung ano kasi ayaw nila ng lasang ano, pares-parehas.
Magkalasa lang siya guys. Basta iba-iba lang yung timpla. Kainin na nila yan. Yung nakaraan yun, tinimplahan ko itlog saka patis. Para maiba-iba naman yung lasa. Magsaing muna ako guys. Hindi pa kami nakasaing, alas 12 na. Wala yung mga anak ko eh, sa taas lahat.
Sila ay nagdudugtong ng buhay namin. Araw-araw.
Saan yung lagyan mo pa?
Ito na, tanggalin mo to. Ako na mag-iwa.
Dito nga ako yan. Ay, tigas.
Kaya ako matigas eh. Ako na. Ito. Himay-himay lang naman yan eh. Huwag niyong kakalimutan yung ano, tumulong sa mga tao, lalo sa alam niyong mahirap. Huwag niyong sasamantalahin. Kasi sa amin, lagi nakabantay yung Diyos.
Saka isa pa, huwag natin pagmayabang na may pera tayo palagi. Kasi pangit yun. Huwag mo sabihin na, ang laki ng kinikita mo, wala ka naman naiipon, wala din.
Hanggang sa ang sweldo, kulang-kulang na.
Kunin mo yung matigas pa, hindi pwede, bakit nilagay yung matigas?
Ano ba niya? Ano?
Matigas ito eh. Yung ganyan oh.
Pero kapal na yun.
Huwag mong i-ano yung matigas.
Ano ba yun? Ay, yung sa ano, buto?
Oo. Pangit yung kainin eh.
Ma.
Ayan guys, balikan natin yan mamaya. Ayan guys, umpisa na naman tayo magluto ng ating ulam. Ang oras ay alauna na yata ng hapon. 1 o'clock ng hapon. Ayan guys, so ang aking niluluto oh. Niluto ko na ito, binalik ko lang. Ang ating mga vlog. Ayun, natapon. Lagyan natin ng ano yan guys. Natapon tuloy yung gata ko guys. Lagyan natin ng bawang sibuyas yan guys. Natapon ang gata. Nilagay ko na yung unang gata guys para sa aking kamansi.
Hindi pa, okay na pa.
Cowboy ako na guys, cowboy. Pag nagmamadali ako guys, ganyan ako. Malinis yung lababo ko yan guys ha, nililinis namin yan.
Ganyan lang. Basta pag nagmamadali tayo, ilagyan ko ng ano yan, ng luya kasi lagyan ko ng daing yan. Yan.
Andito yung magic ang pork cubes na ganito.
Akin yan.
Pork ba to? Ah, bacon.
Hindi, shrimp. Luya, ilalagay natin luya guys. Masikip yung lamisa eh. Kaya, ito na lang tayo. Sibuyas. Sibuyas yan guys, sibuyas. Hinaan ko lang yan. O, ilagay na natin yung kamansi guys. Asawa ko na dyan, sobrang init. Mamaya sakit na naman yung ulo ko dyan. Yan o. Ay, nako. Buhay natin. Kaya hindi rin ako minsan hindi ako maka-vlog guys. Sobrang busy ko dito sa bahay. Hindi na kaya. Minsan talaga pag may oras ako, na konti lang yung trabaho ko, yun, nakapag-vlog ako. Nakapag-reels ako. Pero pag hindi kaya, yung panganay ko busy din kasi. Yan, lakasan natin na yan guys para maluto na. Lagay natin yung magic at saka shrimp cube. Yan ang lalagay natin. Asan na ba yung ano ko?
Hindi sa ilalim lahat ng buto.
Yan, lagay natin yan guys. Kailangan natin maggulay. Kasi pag hindi tayo maggulay, nanghihina tayo. Yan. Kunting asin guys. Para magkalasa ang ating niluluto. Ala, nagkalaglag-laglag na yung mga lagyanan ng ano doon sa baba. Oh. Babad natin yan guys, tatlo.
Dalawa, ang dami. Ang dami naman.
Bigyan ko kasi ate.
Dalawa lang, okay na yan. Huwag mo na asinan halos.
Hindi nga. Bababad ko yung daing guys para mawala. Sariwa ito guys oh. Lagay natin yung gata. Kakanggata na yan guys. Kamansi. Ayan yung aking daing. Binabad ko yan sa ano. Ilagay ko na guys. Nugasan ko na ito kanina. Hindi ko na prituhin yan. Ganyan na lang yan. Hindi naman kailangan piniprito ang daing pag nilagay sa gata. Imbis na walang kolesterol ba? Mahirap yung ganyan lang natin yan guys. Hinaan mo apoy ba? Hinaan lang yung apoy yan guys. Para Ayan na guys, ang aming ulam. Ayan, ginatang kamansi with daing. Ayan, sarap yan guys. Tingnan mo naman yung gata guys. Sobrang lapot na yung gata oh. Oh, saka yun oh. GG. GG. Galunggong ba guys? Ayan. Malaking galunggong yan guys. Saka ito, ang aming ulam, saka pritong manok. Oras na ng tanghalian. Kain po tayo. Ang ulam namin ay kamansi, tsaka pritong GG, tsaka pritong manok. Kain po tayo!
Kain po tayo. Mega mega love shoutout sa lahat ng pamilya dyan na kumakain ng tanghalian. Kayo po ay mabuhay.
<laughs>
Kain po tayo. Bago mo. Sa mga Bicolano dyan, mahilig sa mga ginataan. Maanghang. Mega mega love shoutout sa inyo. Support nyo po ang Miranda family. Yung mga Miranda dyan sa Sorsogon. Dyan sa Masbate. Mga Miranda dyan. Sa Baguio, sa Pangasinan, mga Miranda. Mega mega love shoutout sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Sa mga Tambuan family sa Nabaoy. Malay Aklan, mabuhay kayo.
Sa Bugo Family, Ipuhiyo Family, Flores Family, mega mega love shout out sa Liblio Family. Yan. Mega mega love shout out po sa inyo lahat.
Kain po tayo, kain. Sarap kumain.
Mamaya pa daw, anong
Tahimik.
pa daw. Umalis na sila. Wala pa kami nagganyan, no?
Minsan lang kasi kami makapagluto nito.
Zero-zero pa lang.
Nag-vlog kami nito.
Ilang taon na, wala. Sayang.
Nagluto ako kamansi siguro isang taon na mahigit.
Mamaya pa kamo. Alas 4 pa yun, wala sa ate.
Nandiyan po yan sa aming mga videos, mga old videos.
Ano yun? 2 years na yun.
Tulos daw. Tulos na raw pala, sabi ng anak ko.
Ayan guys, hanggang dyan na lang. Bye-bye. Mga anak. Bye. Family Miranda guys. Pakisupport.